So ayan mga kahari. Ayan, dito na tayo sa Kaybiang Tunnel. Ayan, Kaybiang. Sama natin sila Jerome, Boss Balong, saka saan si Boss Jeffrey? Ayun si Boss Jeffrey. Gagala. Lomi?
Ngongi ka mo.
Ngongi. <laughs> Ayan, mga first time natin nakagala, no? Ayan.
Ayan, dumating na tayo sa Calayo, Batangas. Ayan, mamaya punta tayo dun sa dagat. Meron din isla doon. Ayun. Kaso ano, ah, pag nagrenta daw ng bangka is nasa dalawang libo yung bayad. Ayan. Saan dumating kami, ah, eight forty-three. Nag umalis kami ng Maynila is ah, five ng five ng umaga din. Huminto pa kasi kami sa Kaybiang yun, picture picture. Ayan. Handa muna kami pagkain tsaka kape. <laughs> Kunti lang tao long. No? Hindi crowded.
Wala yan.
Ano wala?
Wala si Jeffrey.
Naligaw. Ano mo na yung ano? Ano?
Ano?
Nihaw.
Saan yung uling?
Ayun na.
Wala tayong ano ya.
<laughs>
Ano yan? Ano yung ano?
Ay, kalat iyan mo na. Ihanda mo na. Wala tayo nakabili asin.
Long, pasa mo sa akin yung sa ano? Sa Kaybiang.
Don't stop, don't miss, just do it, do it, do it, do it, do it now. Lick it good, suck this pussy just like you should.
Oh my God, esto va a ser épico, papus.
I-update mo si ate, nandito na tayo.
Tinat ko na? Ano ano eh?
Ay, may-ari ng sakyan, masama pa loob eh. Kupal yun. Grabe pa oh. Ayun na.
Oh.
Yeah, yeah.
Oo.
Mag-explore kami. Yeah. Sa cave.
Shout, shout out, shout out. Wash out kayo. <laughs>
Wash out nga pala. Sa mga katrabaho ko. Sa mga katrabaho ko. Magbubungkal ng lupa. Gago, shout out mo yung kabady mo. Yung pumalit sa'yo. Bad, salamat.
Gago, taga-bangoy eh. Yung ano, bagay, nag-iinta ng pagkakita eh.
Malalim dito.
Oo.
Santilyado dito.
Ayun yung kaibigan ni ano eh, Ram eh. Yung namatay. Si Jenaline.
Yun na
De Los Angeles. Yung
Eh, bonfire. Antay kayo, no? Kala nyo, ha? <laughs> Uwi na. And so, ito, uh, yung lugar na to is uh, Calayo na Nasugbu, Batangas. Bali, uh, mula Maynila papunta rito is halos uh, two hours din. Depende na lang kung anong oras kayo aalis. Kami kasi kahapon is umalis kami ng alas singko ng umaga. So halos nakuha lang namin siya ng uh, one hour and forty minutes. Nagtagal lang din kami sa Kaybiang. So ayan, time check ngayon is nine, alas nuwebe na ng umaga, uwian na namin. Wala pang ganong tao ngayon. Pero sabi nung caretaker dito, bu ah, mara bukas daw, Sabado, marami daw nakabook. Ayan. Maganda rin dito, maganda, malinaw yung dagat. Ah, Tahimik, ayan, tahimik. Hindi siya overcrowded. Kasi medyo yung iba kasing mga ibang mga cottage dito, nagiba ng bagyo. Kaya hindi lahat functional. So ayun, salamat Nasugbu.
Pusa, hinahabol nila yung pusa. Pusa ba yun?
Dikit na masyado to.
Nag-isip lang pala. Papagana.
Love mo.
<laughs> Tangina to, video na naman oh.
Gago, sabi ni Kuya eh.
Oh. Mm.
Oh. <laughs> Antay mo yung mukha mo sa vlog.
Mm. <laughs> Ooh.
Oo, tang ay gago.
Sorry na.
Ha? Oo.
Hmm, ngayon, shout out ka.
Sarap.
Shout out.
Shout out.
Ayan, ayan, ayan. Shout out sa boss namin. Shout out yung boss natin. Eh.
Shout out.
Oh, tayo na. Boy Akal, ano? Alcab. Boy Alcab. Shout out sa'yo.
Ano na rin pala to, kuya?
<laughs>
Oo, ano na rin, oh.
Ha?
Yung goma mo. Mga ano na, no?
Chup chup mama mama chup chup.
Maangat.
<laughs> Kung papi mo niyanyo. <laughs> Ay gago.
Uy, gago.
Ay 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 ay
Sagi mo, ano mo.
Eh, binasag pa na ito.
ay ay. Masyado ako masaya.
<laughs>
<laughs>
Tayo nga pagpa-repair.
Oh.
Ayos mo nga.
Ayos mo ka.
Ayos mo nga. May kita na lahat, kuya.
Oo.
Parang ano.
Okay.
Parang ano, parang kulay light.
Mm. Anda mo, Dep. Ayan.
Ah, meron silang ganyan. Hindi lang alam ng ate. Hindi namin alam.
Hindi nyo ba alam? Hindi, pwede na ito.
Okay na yung sample.
Sa Pulina,
Gago ko sa Barcelona kami.
Hindi lang araw.
Ha?
Dito, dyan na tayo kumain niyo.
Saan?
Kaya masarap, ang dami kumakain.
Lomi na lang, Lom.
Sila-sila. Ha?
Di pa ako nakakatingin ng lomi dito eh.
Gago, wala na rito. Totoo na yun.
Sabi ni Kuya dito pa raw.
Meron dito lomi yung ano, yung sa Mayate.
Oo.
Sa ano?
Uploaded. Hindi pa nakakain nun? Para diretso tayo ng Batangas.
Lulutuan ka lomi.
Eh, meron ba rito? Loming Batangas. Cavite style nga lang. Dragon na to, di ba? Ano, naik na tayo, di ba?
Ternate pala.
Hmm, tangina mo, magwala ka pa. Tumino ka na. Uwi mo naman kami. No? Hmm. Saka siya, saka siya nagtapad, saka siya naglukod. Ano naman ka eh.
Ganyan maglambing si Baby Pino mo. Eh, pag naglambing si si Jerome,
Wala pa. Wala pa yun, putang ina. Pag naglambing ng black yan eh. Balik fifty-nine yan.
fifty-nine tas ano ya.
Jerome, sobrang lambing na yan eh.